Hello, hello guys, nandito na naman tayo sa muling pagkikita natin, diba? Kaya ngayon, meron tayong gagawin. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Kukulay tayo ngayon ng mags. Mags ng N MAX. Ayan siya. Wala siya ngayong pinto. Pintura tuloy. Wala siya ngayong, yan. Wala siya ngayong gulong. Dahil pipinturahan nga natin. Yan. Kita. Yan. Kaya ngayon, samahan niyo ako guys. Yan mga. Hindi ko na na-videohan yung pagpintura ko ng primer dito eh. Tsaka yung silver. Yan, hindi ko na na-videohan kasi nagmamadali na rin. Hapon na rin yun. Kaya ayan. Ayan siya ngayon. Silver na yan. Silver na. Hmm. Silver na yan guys. Yan. Ready to na ano yan. Final coating na ito. Ito yung kukulay ko guys. Ah. Bosny nga pala gamit natin. Ah. Bosny. Ayan siya. Ay, mag-focus. Ayan. Honda R three C Red. Para siyang ano, yung sa summer, candy red, ganun. Candy red siya ng Bosny. Sabi sa akin. Yun. Kaya ano guys, tara na, kulay na. Diba? At yun guys, tapos na tayo. Tingnan mo naman ang resulta, di ba? Oh. Yan ang resulta guys. Oh, hindi kita, di ba? Ayan guys, oh. Ayan ang resulta natin. Sa candy red guys. Ayan ang resulta. Post nilang yan guys. Yan guys, update ko na lang ulit kayo mamaya kapag nakabit na natin yung gulong dito sa N MAX natin. Kaya mamaya lang ulit. Ano ba yan guys?
At ito guys, nakita nyo naman, nakakabit na yan. Ayan yung unahan. Ito naman yung likod guys. Ayan. Kitang-kita niya naman pagkakintab niya, pati yung pagka-candy niya, halatang halata. Pulang-pula guys. Kaya napaka swerte at nakuha natin yung pagka-candy red niya. Ayan guys, pag sa malayuan. Ayan. Diba?
Yun mga gar, nakita nyo naman gaano ka-quality, di ba? Nakita nyo, pulang-pula, candy na candy. At para ano, short video lang nga pala itong ginawa natin. Kaya yun, nakita nyo kung paano. Hindi ko man napakita kung paano yung process, pero ay bahagi ko sa inyo, di ba? Kaya yun lang guys, hanggang sa muli.